Love? Ano ba talaga ang definisyon ng love? Bakit nga ba tayo kailangan pang magmahal? Bakit kailangan pa natin maramdaman yon? Nasaktan ka na ba ng dahil sa pagmamahal? Ako? Oo. Pero hindi naman ito nagtatapos ang lahat, diba? Sabi nga ni Popoy sa One More Chance, bakit kaya tayo iiwan ng taong mahal natin? Kasi baka may bagong darating na mas okay, na mas mamahalin tayo. Yung tao na hindi tayo sasaktan at paaasahin. Yung nag-iisang tao na magtatama ng mali sa buhay natin. Ng lahat ng mali sa buhay mo. Pero bakit nung dumating ka, akala ko magiging okay na ako. Akala ko makakalimutan ko na siya. Akala ko hindi ko na ako masasaktan. Yun pala, oo. Ikaw na ang nasasaktan ko. Sorry. Yun na lang ang kaya kong sabihin. Sorry. Okay na ako. Masaya na ako sa ano meron tayo ngayon. At least wala nang away. Hindi na tayo magkakasakitan. Pareho na tayong masaya. Ito na siguro yung oras. Oras pang magbigay ng chance sa iba. Huwag kang mag-alala. Di na ako galit. Nakalimutan ko na ang sakit. Sana ikaw din. Palayain na natin ang isa't isa. Ang pagmamahal naman ay hindi nawala agad. Mawawala agad. Mananatili ka pa rin dito sa puso ko. Kahit magkaibigan na lang tayo. Ang pag-ibig <laughs> talaga. Iba't iba ang kahulugan sa tao. Depende sa naranasan nila. Nasaktan man sila o nakakasakit ng iba. Huwag mong husgahan ang isang tao dahil sila ang bagay na hindi niya sinasadya. Huwag kang magsalita ng tapos basta isa lang ang alam ko. Walang pinipili ang pana ni Cupido. Walang imposible sa pag-ibig. Hindi mo mapipili ang taong mahalin mo habang buhay.